Hello, ang usapan natin dito ay korupsyon, korupsyon tungkol sa mga atleta natin. Ano? Ito, pakinggan natin muna bago tayo magkomento.
Ilalaan para maitaguyod ang imahe ng kanilang syudad at bansa, bibigyan lang ng 3,000 pesos. Napakalaking kahihiyan at kawalang utak ng ating gobyerno. Utak basura na talaga ang mga nagtatrabaho sa gobyerno. Hindi lahat pero kayo na lang humusga. Ito ang ulat ng Duterte Daily Updates para sa isang lipunang mulat, hindi bulag. Grabe na ang kahihiyang binibigay ng administrasyon na ito sa ating atleta at mamamayan. Yung babaeng lumabas sa kanal at umamin sa vlog ni Boss Toyo na nagsashabu, ginawang honorary social worker ng secretary ng DSWD at binigyan ng 80,000 pesos para may pang-shabu ulit. Subalit, itong ating mga batang atleta na dugo at pawis ang nilalaan para maitaguyod ang imahe ng kanilang syudad at bansa, bibigyan lang ng 3,000 pesos. Napakalaking kahihiyan at kawalang utak ng ating gobyerno. Utak basura na talaga ang mga nagtatrabaho sa gobyerno. Hindi lahat pero kayo na lang humusga. Ito ang ulat ng Duterte Daily Updates para sa isang lipunang mulat, hindi bulag.
Makaawa. Tingnan mo, matutulog na sana ako. Nagmakaawa lang ito, umiiyak na. Madilim.
Okay, talking of 3,000 at saka 80,000. Yung 80,000, yung pala yung addict na lumabas sa imbornal, napakaliit na butas, biglang lumabas, ano. Tapos ngayon, kinuha ng gobyerno at binigyan ng 80,000 at binigyan ng trabaho. Hindi naman siguro yung pagsasyabu. Siguro, isa sa propaganda nila yon. Propaganda ng DSWD. Pero mali eh, mali. Nakakainsulto yun eh. No? Nakakainsulto yun. Ngayon, yung isang atleta na dinadala niya ang bansa, bibigyan mo lang ng 3,000. Gaano ba kalaki ang 3,000 sa budget ng national budget? Eh parang kwan lang yun eh. Kumbaga sa kanin, mumo lang yun eh. Katiting lang yun, hindi makita yung 3,000. Bakit ganun katipid ang ating gobyerno sa mga atleta natin? Dapat ginawa man lang 30,000. 10,000 na lang. Para may masabi, pero yung 3,000, ganun ba kahirap ang Pilipinas? E trilyon-trilyon ang ninanakaw ng gobyerno.
Ito yung problema natin. Kaya kailangan na talagang kumilos ang bayan natin. Na sana mabigyan ng pansin ng taong bayan. Okay, tingnan natin na. Bigyan natin ng emphasis. Yung mga ayuda, yung ayuda mismo ha, umaabot ng 10,000 o mahigit pa. Pero walang ginawa. Nakatunganga lang. Itong atleta nagpakahirap para dalhin ang ating bayan. Kaya hindi, tama nga rin siguro, napakabobo ng ating gobyerno o yung mga namamahala sa mga ganong sitwasyon. Pero mo, bibigyan mo ng 3,000, ano yun? Para bang sinabi mo na malaki na ito sa isang pulubi. Ganon ba kayo tumingin sa mga atleta, pulubi? E paano kung mayaman yung atleta? Baka yung 3,000 itapon niya. Nakakuan pa, nakacheck, ang laki. Ay, tarantado naman to. Laki-laki. 3,000. Ay, Diyos ko. Yung 3,000 sana nung panahon na 1960 yun, okay lang yun kasi malaki yun. Abot yata ng 300,000 yun. Ewan ko ba? Hindi ko maintindihan sa ayuda. Ano? Ayuda. Sa ayuda, sobra-sobrang pera. Hindi nabibigay ang tama. Hay, apo, government, mag-isip tayo. Mag-isip tayo. Kaya nga, ito, Filipino Guerrilla Forces. Filipino Guerrilla Forces, palakasin natin ang Filipino Guerrilla. Sabi ko nga, in all my vlogs, kailangan natin isingit ang Filipino Guerrilla Forces para ma-educate ng ma-educate, ma-educate ang Pilipino. Ano ang objective natin? Una, protektahan natin ang bayan natin, ang ating pamilya, ang ating barangay. Now, ano mang nangyari sa ating bansa, emergencies, emergency. So, man-made, pag man-made, ang ginawa, katulad yung gulo, nakawan, na matindi talaga, emergency. Sunog, man-made. Natural resource, natural emergency, kailangan rin natin. Magkaisa tayo, kaya binuo natin ang Filipino Guerrilla Forces in time of emergency, may matakbuhan ang Pilipino. Kasi ang barangay sa totoo lang ano, ang tao lang ng barangay, ha? Una, yung barangay employee niya lang. Pangalawa, yung kanyang tanod. So, yun lang ang action man sa barangay. Kung mayroon tayong alternate na grupo sa per barangay, ito na nga yung Filipino Guerrilla Forces, ay makakatulong tayo sa bayan. Makakatulong tayo sa ating kababayan.
Ano? Sa ating pamilya. Kaya ituloy natin ang pag-organisa. Sabi ko nga mga commanders, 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 mag-isip kayo paano nyo mapalakas ang inyong miyembro. Paano nyo mapalakas ang inyong miyembro. Tandaan nyo yan. <clears throat> Palakasin nyo ang miyembro ninyo. Dahil kayo ang pag-asa sa ating bayan. Sabi nga ng mga ibang komento, mahalin natin ang Filipino Guerrilla Forces. Mahalin natin ang Filipino Guerrilla Forces kasi ang Filipino Guerrilla Forces ang siyang tutulong sa ating bayan. Huwag ang personal na pagkatao. Kaya sumali ka lang dahil sa tao na kaibigan mo, hindi. Yung Filipino Guerrilla Forces ang mahalin natin. Parang bandera ng watawat ng Pilipinas ang mahalin natin. Hindi yung tao. Yung tao baka bukas namatay. Hindi naman tayo politician. Ano? Hindi naman tayo politician para maniwala kayo sa akin. Ang paniwalaan nyo, yung Filipino Guerrilla Forces. <clears throat> Kasi nga dito may succession of command. Succession of command tayo. Na mayroong papalit sa atin. Kasi ang Filipino Guerrilla Forces ay magiging kwan ito, history. Pero ano mang pinaka-mission nito, hindi natin pwede i-document. Ano? Hindi natin pwede i-dokumento. Kasi hindi pwede talaga. So, tuloy lang tayo pag-organisa. Ang mission ninyo, commanders, magparami na magparami, then organize, organize. Mag-isip kayo para anong ikabubuti. Katulad ng isang commander sa Mindanao, gumawa siya ng isip niya, ng plano niya sa kanyang nasasakupan. Nag-isip siya ng livelihood na kung anong suitable sa area. Yun ang in-apply niya. Yun yung commander na iniisip niya yung members. Kami naman dito sa national, ang iniisip namin ay yung national leadership na magparami tayo, magparami so that we can protect the Philippines. So, kung ano mang inisyatibo nyo sa baba, ay ganoon rin ang gagawin nyo. Kasi kami, nasa national leadership, hindi tayo titigil pa. Kaya nga, hindi pa tayo nakakita ng sapat na makakabigay tulong sa atin. Kasi masyadong malaking budget dito. Kung tutusin, billion pesos para makakilos tayo, billion. So, dyan sa mga baba-baba, eh, simulan nyo na. Ano? Simulan nyo na.
Ganun lang ang ating mga adikain. Filipino Guerrilla Forces, palakasin natin, will make an history that our names will be indicated to our history. And maybe, kung magtagumpay tayo, the Filipino Guerrilla Forces will connect to us a National Guard, parang katulad sa United States, will be a National Guard. Magiging sundalo ka, magiging Filipino Guerrilla Forces ka active once kinakailangan ka at mayroon kang sweldo. Then, pagkatapos ng mission mo, balik ka ulit sa trabaho mo. Ganun lang tayo mga kababayan. So, ganun sana isipin natin mga kabagang. Ano, mga kabagang, yun ang isipin natin. Maraming salamat, maraming salamat sa inyong pagtugon sa aking panawagan. Huwag kayong mag-isip na kung anong pupunta natin para sa bayan, para sa bayan. I love you all. Bye-bye.